tungkol okay? Ak ak ako rin do, ola? Pag guman, ikaw-ikaw lang, katong gusto na yung bangun Pwede po din eh. Okay. Alang sa pagsugod sa open forum. Mayong buntag sa tanan. Akong pangutana, pwede ba ayo salt gamiton pananglitan wala gyoy rock salt? So, ang required simbahan is rock salt. So nga naman, kay kanagong rock salt, wala man na siya ay sagol nga chemicals, nga symbol siya sa purity. Pero, uh, wako kahibaw sa doon joy exact nga balaod sa simbahan, ana. pero na mga exorcist pod nga, o wala na gyo ilain, gialaw nila, tungod kay wala na ilain for pastoral reason. So, matod po sa mga kasinatian, nga bisan kuno og ayuda Israel ilang gi hadlok man kuno gihapon ang yawa so kana tungod sa pagampo o pagtuo pagampo sa simbahan o pagtuo sa ning gamit so dili ko sigurado ana bata kay ang kuan sa simbahan gyud ang gisugo sa simbahan is kining gitawag to rock salt, maoy gi, gi pero naay mga kasinatian nga ilang gigamit ang ayuda kay wala nga matod pa matod pa nila nga effective So, kinsa uh, sa so, po okay, sa sa saon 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 joy saon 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 mungkin saon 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 Tunglo saon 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 ngadto sa saon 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 pananglitan wala na ang ginikanan. So kanang gitawag atong generational curse. Oh, generational manang sumpa man sa Tagalog. So maka apekto ba na nato nga mga kaliwat unsa may giingon dari sa Exodo 34:7. Nahigugma gayod ako og nagatuman sa akong mga saad ngadto sa linibo kakaliwatan kaliwatan og nagpasaylo sa mga sala og kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak og mga apo hangtod sa ikatulo ikaupat kakaliwatan tungod sa sala sa ilang mga katigulangan. So aton ning sabton. Base sa kasenatian sa mga exorcists nga duna gyoy mga tao, mga anak nga giharas sila sa yawa kay inig presipio inig kuman sa yawa nganong nakasod ka tungod kay gihalad ni siya sa yang amahan na namo. So, tungod sa mga ritual na tungod kay mamamarang ang iyang amahan, gibaligya niya iyang kalag o iyang gihalad ang iyang pamilya aron makabaton siya gahom. So mao na mga kasagaran. Karon sa unsaman nga paagi nga maapektuhan ang mga anak sa tunglo ang tubag anak kung ang mga anak walay proteksyon gikan sa Ginoo. Oh. Ang giingon dere sa Bibliya na higugma gayod ako ug nagatuman sa akong mga saad ngadto sa linibo kakaliwatan o nagpasaylo sa mga sala o kalapasan. So kung ang mga anak di ay dili mo sa binuhatan sa iyang mga ginikanan, dili ka madutlan. O naamang ganito nga harassment, mild ra. So kung saan na ito pagbugto ang tunglo, ang ato ragyod ana, mao nga isalikway na to ang tanang mga buhat o pagtuo sa atong mga katigulangan o mga ginikanan, nga kita itong mga occult practices kay was nga ato nang isalikway sa hingpit, magkinabuhi ta subay sa pagtulunan sa ginoo, walay tunglo nga makabung, makadulot nato. to. Kay nga naman, ang grasya sa ginoo, mas gamhanan pa sa bisan unsang gapos ni satanas. Maotoy tubag. Okay, dagan salamat Brad. Dugang pangutana. Brad, unsay among buhaton pananglitan dili mo bless ang among pare sa parokya sa mga sacrament or religious items. Daghan salamat. So ang mao na problema sa uban na azo kono mga uh, tingali tinuod dyan, ni eh, kay daghan naman ang daghan naman mo nga ning testimony nga ang mga nay mga pare nga mo balibad nga mo bless sa maong mga religious item labi na og mahibaw nila nga na exercise salt, oil, anak marag, wa sila ma, ma, ma tingali about anak kay wa man lupod ni gitudlo sa seminaryo ng demonology, mao na nga, madagang mga pare nga, hesitant o mubalibad yon aning mga butanga. So, unsang may buhaton. So, ang among gihimo, labi na ni Padre Darwin, ang iyang gihatag nga solusyon sa mga tao nga gustong magpa-bless pero di mo bless ang ilang pare, mao ang online blessing. Na nga mo apel mo sa online blessing labi na tong mga OFW nga nasa mga Muslim country nga way pare nga kuan, mao na nga motambong mo sa live nga online blessing kung pananglit wala jud boy nakita nga pare nga mo bless sa inyong mga religious item. So mao ito ba? Oke, okay, dugang pangutana, Brad. Matut parnya dini, Brad, nga naman, nga man ngana ulipon mantara sa mga foreigners, invaders. Foreign invaders. Nga do naman ta abilidad ang aton katigulangan nga mubarang. Delete the my apektuhan ang mga foreigners kay dimo sala mo tuog barang. Tinerung lagi rompongo ta ha. <coughs> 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 Ari nang anong na ulipon man ta sa mga foreigner so para maglahi merong istorya ha. Ari ta to ang isyu niya dili dili murag moy isyu ang pagkaulipon tingali ang iyang rason ana nganong wa madutli og barang ang mga ah, mga katsila. So nganong madutlan man sila og barang nga ang mga katsila nagdaman sa Kristiyanismo. Sila man ang nagda sa tinuod nga pagtuo so mapoproteksyonan jud sila sa Ginoo. Unya kanang pagpamarang kay iya man isana isa na siya ka kamatuuran nga ang atake sayawa limited. Limited ang atake sayawa. Mao na nga ang mga tao, kanagong mga madutlan kag barang, madutlan kag barang kung i -allow sa Ginoo nga madutlan ka. Pero kung dili na niya i dili jud ka madutlan. So mao ra pud na nganong wa sila madutli, wa na giallow allow sa Ginoo. Mao na pinaka shortcut nga tubag. Chinese. So, ang ang imong pangutana sir duha ka punto nganong naulipon ta sa mga langyaw di ko katubag anak kay na nay sa atong topic kay dili wa man ta magisgot ani og eh, Philippine history pero katong parte sa barang ato ko mo focus ato ko mo focus wa ko kahibaw og nganong naulipon ta nga nganong naulipon ta tingali wa gyud tay capacity nga, nga, eh, nga mosukol nila kay mas high tech tala advance sila advance sa teknolohiya o parte sa armas o sundalo mao na nga sundang na tingali o kanang naay at sa ang armas nato dali ratang na ulipon unsa katkita po mga pinoy sa una posible nga wa mga grado mo, nga mga buot, mo na to, mo nga dali ra kayo tang diluto sa buot mauli po nato nga advance na kayo mo tingali na posibilidad pero di ko sigurado ana kay nganuman uh, dili naman related na sa to pagtoo pero kung ari sa barang, nga nung wa na sila madutli o barang nga daghan, mga marang dere, ang pinaka shortcut, ana, wa gi allow sa ginoo. Kay ang gahom sa yawa, dili infinite. Mayong kag infinite dili siya sama sa gahom sa Ginoo nga way katapusan nga kana siya gilimitahan na tanan sa Ginoo nga atake sa yawa. So kining nahitabo na to nga naulipon ta na ay purpose ang Ginoo nganong giallow nga mahitabo tong mga kasaysayan nga bisan sakit pero nganong giallow to sa Ginoo mao nay angay na tong pamalandungan kay nakasiguro kita ta nga naagi mga maayong butang nga makuha na to bisan pa sa mga sakit nga kasinatian kay ang Ginoo i-allow niya ang usa ka kapaitan o kasakitan kay nasayod siya nga mubuhat at siya maayo gikan sa dautan. Mao ka ikatubag nato na. Okay, dagan salamat. Dugang pangutana maayong udto kanatong tanan. Ang akong pangutana mao kini. Ma-contaminate ba ang Eucharist kung ang kaabag or lay minister nga naghatag na ay suot nga habag? ang tubag dili mawa ang kasagrado sa Eucharistia. Basta gani na siya mabless na dili mawa ang iyang kasagrado. Di mo mukunhod nga sa ginoo. Ang mahitabo lang, ana, katong, naggam, katong kaabag nga na habak, posible siya nga, og, na sa full, full iyang knowledge, full iyang consent sa paghimo ni ana, na, makasagi siya, grabe nga sacrilege. So, dili na makapakunhod sa Eucharistia, kundili ang nagdala sa Eucharistia, maoy maapektuhan tungod sa iyang sala nga gihimo. Makasa siya sa sacrilege. Mas grabe kabugat ang sacrilege kung full ang iyang knowledge o full ang iyang consent. mo ba? Okay, time check. 11.27. So, nanatay 16 minutes more. So, dungagi pagpangutana. Kaway-kaway lang kami na imudol. Okay, Brad? Dugang pangutana. Valid ba ang sacramentals or religious items nga gibless sa suspended nga pari? Valid ba kuno Brad ang religious items nga suspended pare? Nga suspended nga pare. So ang pag yes. ang pag bless God isahay ihatag man ang pakulti sa kanang gitawag nato nga obispo. Gani ang sakramento gani dili man ka makapakumpisal kung dili ihatag sa sa kanang obispo so dili ko sigurado ana ha mas maya at mas lindot ron nga pangutana mura naka, na, nakabasa ko aron pero nakalimot ko mo na ang wala anak nga kung valid man gani iliset siya pero posible po nga dili valid tungod kay suspendido man siya kay wala man siya tagig faculty to bless pero kung val, valido gani, wa mawa ang iyang Okay, eh, ang pagkapare, kanunay, mahantot man sa katapusan, valid pero ganyan, gitawag valid but illicit. So, mauna nga, sorry, ato, aho pa nang, uh, nindot na atong tubagon na sunod, bro Leo, ay eh, ato, nang, nakabasa ko aron nga, nga statement sa ato simbahan, pero dili ko sigurado, mauna, di ko gustong manag tagap So, sorry, ato pa nang i-check, o uh, kung saan sa eksaktong tubagan na. Okay, amoning, um, ipangutana eh, og ma. Bisan ang nangutana ani wala makauli na. Ah uh, i-remind nga ang inyong pangutana dili lang specific tubag para nimo ang imong pangutana para na address na sa tanan. So ang tanan dapat ma-aware kung unsay gipangutana o unsay tubag. Okay. Karon na patay gidugang pangutana, ako Katoliko. Sa una, nga dalaga pa ko, namin ko og UCCP. Ang akong anak, panood, ah, okay, A akong balik ko na, ako katulik ko sa una. Okay. Sa dalaga pa siya. Karoon, namin siya og UCCP. Ang akong anak, panudlan sa bad spirit. Ting a. Ah. Okay, panudlan sa bad spirit. Init ang iyang ulo kanunay. So unsa may uh, unsay buhaton Tingale unsay among buhaton mas mo na yang yang next nga pangutana bro Yo si pakasal siya sa yo si CP yo si Katoliko siya dati Kat Katoliko siya. Dati sa dalaga nga pa. Nga nagpakasal sa Yosisipi. Unya, ang yang anak karon na kunay bad spirit, init ko ang ulo kanunay. So, kana siya, kana pag-ingon nga, ang imong bata na ay bad spirit, so ang maka-discern ana or makahatag og diagnosis ang exorcist. So mas maayo nga iduol na og exorcist kung tinuod bagyo na siya nga kanang kainit sa iyang o ba na kay nayawaan siya or naaba siya hatred, na by psychological or emotional problem, i-check na nato. So, kana di ang pag-diagnose o nayawaan ang usa ka tao, dili na automatic. Naatay proseso, ana. So, kung pananglit nayawaan, ingani eh, na lang, i-assume na to, nga pananglet demonic ang maong kahimtang sa mong bata, naabay uh, connection tong gibuhat sa inahan. Yes, naadito'y connection. So mao na nga ang buhaton sa maong nagpakasal mo balik ka sa simbahang Katoliko. Mo to bagana. Okay, so while mga mangutana,